Hi everyone! Welcome back to my channel. It's me, Liziel. And for today's video ay sasagot lang ako ng tatlong question regarding sa Pag-ibig Fund. Yung question number one, ang tinatanong niya ay tungkol sa Pag-ibig M P two. O, di ba? Nakaka-excite, lalo na sa may mga M P two dyan, tapos magki-claim na sila. And then number two question regarding naman ito sa Pag-ibig Loyalty Card Plus. And number three, Pag-ibig Loan in Default. Need po ba magpakita ng mga receipts or resibo sa mga hulog sa M P two once na ikaw ay magki-claim na dahil nag-mature na ito dahil nga nag five years na? So, the answer is hindi naman siya necessary. So, in short, hindi mo kailangan magpakita ng lahat ng mga resibo from the beginning na ikaw ay nakapagbayad till the end of your day charge. Okay, so no worries. Kaya sa mga naghuhulog ng mga M P two dyan, tapos nag-aalala kayo ngayon dahil nawala nyo yung mga resibo ng inyong Pag-ibig M P two at iniisip ninyo dahil advance kayo mag-isip na paano nyo makiklaim yon, wala na yung mga resibo nyo. Hindi kailangan ni Pag-ibig yung mga resibo natin dahil syempre naman recorded ang lahat ng ating remittance sa Pag-ibig Fund. Recorded lahat ng ating transaction sa program po ni Pag-ibig Fund at kahit naman sa ating mga virtual account kung meron kayo, lahat doon ay makikita ninyo. Kaya hindi nyo na kailangan yung mga physical na resibo. Okay? Ang kailangan lang sa pag-claim natin ay valid I Ds. Okay? So, na-discuss ko na to before. So, remind ulit yung mga I D natin ha, yung number one talaga na pinakagamit sa lahat ay yung ating S S S UMID I D. Okay? Para no more question na si Pag-ibig kapag yun ang present mo. Alright! So, let's proceed sa ating pangalawang concern. And then, yung pangalawang concern ng ating citizen ay, pwede po ba gamitin yung lumang card para makapag-loan? Ano po ang ibig sabihin ninyong lumang card? Kung ang tinutukoy ninyo ay ang inyong Pag-ibig Loyalty Card at si Pag-ibig Loyalty Card Plus. Yung pinakabago sa lahat, yung may plus. Yung luma ay walang plus. Doon pa lang sa salitang plus, magkakaiba na talaga sila, okay? Ang laki na ng difference. So, yung lumang card natin ng loyalty, good as I D lang yun. Until now, ay pwede nyo pa rin siya gamitin as valid I D kay Pag-ibig Fund. Pero hindi po siya pwede natin gamitin as cash card kasi I D nga lang yon. Hindi po siya dual, okay? Unlike dun sa Loyalty Card Plus, I D na plus A T M pa. That's why meron siyang plus yung pinakabagong Loyalty Card Plus, okay? Kung ang tinutukoy nyo naman ay yung mga Land Bank cash card ninyo, pwede pa naman yung Land Bank cash card as long as na hindi pa ito expired, okay? Dapat hindi expired. Siyempre, dati yung mga Land Bank cash card na binibigay ng Pag-ibig Fund nung mga panahon na Wala pang loyalty card plus, loyalty card lang, ay may expiration naman po yun. Okay? Yes, pwede tayo magbayad guys through GCash. Pero hindi ito yung tipong GCash na dun sa apps ng GCash ikaw maglalagin ka and then dun ka magbabayad ng yung Pag-ibig loan kasi hindi siya available doon. Yung sa GCash na apps, ang pwede lang natin bayaran doon ang ating Pag-ibig contribution at saka yung Pag-ibig M P two natin at saka si Pag-ibig housing loan. Ngayon naman, sinabi ko nga na yes, pwede. Ang gagawin nyo naman para makapagbayad kayo through GCash ay pumunta lang po kayo sa site ni Pag-ibig Fund sa virtual, and then meron kang choices doon na pagpipilian na magbabayad ka ng payment mo ng iyong loans. Ngayon, dahil hindi mo naman alam kung magkano yung penalty mo, magkano yung accrued interest na nadagdag sa loan mo dahil nagkaroon ka nga ng mga lapses, yun yung mga months na nakalimutan mong magbayad na nawala sa isip mo, and so on.